Hello po mga lodi. Samahan niyo po ko dito ko. Meron po ako pupuntahan. Pauwi na kami ng Manila bukas. Kaya ngayon, pasyal muna. Tara, bahala kung saan. Sama kayo, let's go! Go! Wow! Hello mga lodi, nandito na tayo sa Pasacao. Dito pa rin po yan sa Camarines Sur. Ah, di ba mga lodi? Tara, let's go! Punta tayo sa pupunta natin. Tara, let's go! Malapit na! May pupunta tayong napakagandang lugar. Eto na, lodi, oh. Tingnan nyo, ah. Hello mga lodi, nandito na po tayo. Pasukin natin itong lugar na to. Nandito po tayo sa may Balogo. Ba't yung sombrero ko hindi pantay? <laughs> Hindi pantay yung sombrero ko. Ano? Yeah, yeah, yeah. Okay, good. Tara po. Pasukin natin yung lugar na napuntahan ko. Tara, let's go. Tayo mga lodi, oh. Yan. <laughs> Malapit na tayo sa Daruanak mga lodi, oh. Ayan ang Daruanak, oh. Yan. Hindi ko alam, lodi, kung makakapunta ako dyan o hindi ngayong araw na to. Pati yung budget, ang mahal. Kaya tambay muna tayo dito mga lodi. Kaya po mga lodi, tambay lang po tayo rito. Ano, nun po, na pagbabalik ko rito, pupunta na natin yan.
Yung tinatawag nilang Daruanak. Ngayon po, hindi po napupunta kasi wala kang budget. Kaya tara po. Bye-bye na, uwi na. Bye-bye. Yo. Bye-bye. Bye. <laughs>